Lahat po ng single motor, doon lang po ang parkingan. Sa kabila po, iwan po ang mga motor.
Ayan, nandito na nga kami sa Padre Pio. Hindi kami pinatuloy dahil naka-single kami. Bawal pala yung mga single na motor. Kaya simula doon sa aming binabaan ay nag-tricycle na lang kami. At eto nga, naglalakad na kami dito. Ayan. Medyo nakakahinga lang kasi matarik pataas yung dinadaanan. Pero kaya to, kayang-kaya to. Matarik, matarik pala dito. Dami nagpupunta rin dito. Ayan na dun sa taas. Ayun na yung Padre Pio. Ayun sila. Ganda dito, oh. Ang dami nagpupunta dito. Lalo ngayon, ano, Huwebes Santo. Siguro inaasahan hanggang bukas ay mas marami pang pupunta dito. Ganda, oh. Wow. Sulit. Bro, sulit ang biyahe, ano? Sulit. Sulit. Ayan na, konti na lang. Ilang step na lang. Sila Brad yun siguro doon na lang sa baba, hindi na sila aakyat. Ganda dito. Wow.
Okay na.
Sige pre.
Ganda dito. Yes, ayan, narating na namin yung Padre Pio dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang ganda ng view. Ayan sila Brother June nasa baba. Hindi na sila aakyat dahil nakakapagod. Hindi na nila kaya.
Ayan, ito na si Padre Pio. Pakikita ko sa inyo yung magandang view dito. Ayan.
Ante, dito ka. Oh. Amo gani ang balde mo pa Manila kamo.
Ito lang naman yung magandang view dito. Ito pala yung pinakamataas. Ayan, ganda ng view. Sulit. Ito na ako sa taas. Ito, ganda ng view dito. Ayan. Saan na sila? Tara, dito tayo. Sis po. Ay, dito pala.
Si Ate Ayi.
Daming tao ngayon. Huwebes Santo, inaasahan na hanggang bukas ay mas marami pa pang tao na dadagsa dito. Ayan. May relic pala si Saint Padre Pio dito. Ang ganda dito, oh. Pababa na. Sir, saan po yung ano, exit? Ah, sa taas. Sige, thank you po. Ito pala yung exit. Ah, paikot lang pala siya. Ayan, laki ng statue ni Saint Padre Pio dito. Ito pala yung exit. Ayan, exit na tayo.
Na, nandito tayo, pababa na tayo.
Ganda dito. Sobrang nakaka-relax. Sulit yung pagod mo sa pag-akyat. Dahil pag nakita mo yung magagandang view, talaga naman masasabi mo, thank you Lord. Dahil sa mga ganitong magagandang ginawa mo. Kaya kahit na nakakapagod, yung mga tao nagpupunta pa rin dito bilang isang sakripisyo. Ayan, so ngayon pababa na tayo.